Yes, yes, yes! Siyempre, panibagong araw, panibagong blessings na naman. Ako nga po pala si Koreanang Pinay, ang taong walang hinangad kundi ang makita kayong nakasmile. So this time po, i-update ko po kayo sa isa sa mga lucky follower natin from Antipolo. Siya po ay nabigyan natin ng inasal giveaway. Siya po ay si Alma Francisco. Alam niyo ba kung paano ako nakilala ni Alma Francisco? Nakilala niya ako kasi gawa nung binigyan natin dati ng bag. Yung bata na nag-wish nung birthday niya na sana makatanggap siya ng bag kasi wala naman daw siyang handa. So, upon scrolling sa wall ko, nakita ko siya kaya pinadalhan ko siya ng bag. Natatandaan niyo ba yon? Ayan. So, si Alma Francisco, nakilala niya ako sa pamamagitan no, ni Rai Aguilar Centeno. So, thank you so much, Rai, kasi sa pamamagitan mo, kumakalat na ang pagmamahal ni Koreanang Pinay. So, eto po si Alma Francisco na binigyan natin ng inasal giveaway. Congratulations sa'yo. Sana nag-enjoy ka, nag-enjoy yung mga anak mo. So, eto na, tingnan nyo, panuudin yung video ng anak niya kung paano naging masaya habang kinakain nila ang mga inasal na mula sa puso ni Koreanang Pinay.
Ayan, nakuha ko na po. Maraming salamat po, Ma'am Koreanang Pinay. Nakuha ko na po. Na po.
Thank you po, Ma'am Katie Shane, Koreanang Pinay.
Maraming salamat po, Ma'am Sweetie Shem. Koreanang Pinay, maraming salamat. Tuwang-tuwa ang batang matakaw. Thank you po.
So, kung ikaw gusto mo yung makatanggap ng mga regalo mula sa puso ko, masorpresa ng page ko, ano bang ginagawa mo? I-share mo na ang video na to.